Isang XRM na antigo ang aayusin natin ngayon na umuusok at kumakain ng langis. Sa maniwala kayo sa hindi, wala pang 1,000 ang magagastos.
Tama po ang narinig nyo at patutunayan ko po yan sa ngayon.
Wala pang 1,000 ang magagastos.
Ayan, inulit ko pa para po malinaw.
Kaya mas maganda po, baklasin po natin.
Para po maipakita sa inyo kung ano-ano ang mga papalitan dito.
At
Bilisan lamang po tayo, yung mga importante lamang po ang dapat po natin ipakita para po hindi po aabutin ng isang oras ang tutorial natin ito. Dahil ang punto lamang po ng video natin ito ay papakita ko lamang po kung ano po ang nasira dito at patunayan ko yung sinabi ko sa inyo. Yung magsasabi na naman po dyan na dapat sana ipakita ko ang step by step na pagbaklas ng ganito. Ibang tutorial po yun at punto. Marami na po tayong nagawang video na ganon na tutorial na naunang na-upload na natin dito.
kapag natanggal na lahat yung mga tornilyo dito at lalong-lalo na ito, itong sprocket ng timing chain, kapag natanggal niya na dito, wala nang ibang gawin kundi bubunutin lang itong head block niya.
Piston ring po ang sira nito. Na-detect po natin yan sa pamamagitan ng pakikinig natin sa kanyang andar na kahit hindi pa natin binabaklas, pero 90% lamang po yon. Hindi po masasabi ng mekaniko na 100% kapag hindi pa nababaklas. At eto na. O ayan, kitang-kita po. Yung langis dito sa taas, lumusot, hindi napigilan ng piston ring. Oh, kaya ito po yung dahilan ng umuusok at kumakain ng langis. Bali, tama po yung hinala natin na piston ring lamang po ang nasira. Ituloy lamang po natin baklasin para maipakita sa inyo ng malinaw na hindi sira itong kanyang block. Dahil kapag kasamang nasira na itong kanyang block, ay nako, libo-libo na ang gagastusin. Sa pag-check naman ng block, ay kapag nakita pong makinis, huwag kang pakampante, kapain mo pa para sigurado. At ito kinakapa po natin at wala po tayong napakiramdamang gaspang o kaya'y guhit dito. Kaya okay pa itong kanyang block. Bali, tanggalin ko lamang po itong kanyang piston ring dito sa kanyang kinalalagyan para po ipakita ko sa inyo kung ano po yung sira niya at bakit ko po nasabing ito lang ang sira. At ito na ang ebidensya. O, ayan po. Oh. Oh, napakalaki na po yung gap ng piston ring dito sa block. Ibig sabihin na overuse na po itong piston ring. Napudpud na, naabot na niya yung kanyang lifespan sa katagalan ng ginagamit ito. Hindi na po original itong block niya at saka itong kanyang piston ring. Kaya nasabi kong walang 1,000 na magagastos dito dahil magkano lamang po ang local na piston ring. Dito po sa amin ay yung local po na piston ring ay mahigit lamang po na 400, depende po sa pagbilkan. Yung langis nasa 250. Yung gasket nasa 100 plus. Hindi po natin isasama yung labor dahil ibang usapan yon. Paano kung pag-aari ko? O delivery. Bali, malinaw na po ang ating kwentahan na wala pang 1,000 kapag local lang ang ilalagay po natin o ipapalit natin. Hindi ko lang sinama po yung labor dahil ang sabi ko lang naman po ay magagastos. Hindi ko naman po sinabing magagastos lahat dahil kapag meron ng lahat, kasama na pati labor. Sa mga naman ayaw sa ganitong diskarte na magsasabing mas magastos po ito dahil baka pagkalipas lang ng ilang buwan o isang taon ay baklas ulit. Para po hindi na po baklas ng baklas ay palitan na kahit hindi pa sira. Para minsanan lang ang pagbaklas. Pwede rin yun na diskarte pero depende po sa edad ng motorsiklo na inaayos. Hindi yun advisable na diskarte para dito sa inaayos natin ito na 20 years nang ginagamit.
Dahil ito po yung unang labas na XRM 125. Dahil magagastusan lang po kayo ng malaki. Dahil ito ay top overhaul, abay, minsanan lang ang pagbaklas. O di palitan mo ang timing chain. Palitan ng block, palitan ng valvula, palitan ng camshaft. Aba, wala rin silbi po yon dahil sa luma na ito, 20 years na. Sunod niyan, kahit hindi mabaklas ang top overhaul nito, pero hindi na makahila dahil overuse na yung clutch. Eh, magpalit ka ng clutch hub, clutch lining at kung ano-ano pa dyan. O, yun lang. Sunod niyan, o, yung mga gear na naman. Ay nako, kapag ganun na lang, naminsanan lang ang pagbaklas, palitan na lahat yung lamang loob ng makina. Yon ang legit na legit na hindi ka na baklas ng baklas. Nakadepende lamang po sa budget o gusto ng may-ari kung anong diskarte ang i-apply mo. Yung totoo lang po kasi ang sasabihin natin sa ating mga customer, ano, huwag na nga paglulukuhin. Para alam nila kung anong gusto nilang diskarte na ipagawa. Para sa akin, sa lagay ng motorsiklo na to na lumang-luma na, hindi na advisable para sa akin na palitan ng piston ring ito na original dahil meron pong kamahalan yung piston ring na original. Dahil nga mas mahabang lifespan ang aabutin ng original na pyesa. Dahil ito kapag paglulukuhin ko po ang may-ari nito, ano, na ang ipalit niyang piston ring ay original para po mahaba po ang kanyang lifespan. Eh, kung original ba naman ang piston ring na ipapalit, eh, local itong block. Sunod niyan, magpalit din ng block. Eh baka hindi pa block ang susunod mong palitan dahil sa kalumaan nito, baka clutch o ano-ano pa dyan na mga pyesa nito. Yun po ang purpose ng mga ordinaryong mga pyesa o sinasabing mga local. Ibinabagay lamang po sa mga sitwasyon ng inaayos na makina o kung lumang-luma na. Kung medyo bago pa, eh original ang ilalagay mo. Abay, gastusan mo ba naman ng napakalaki yung ganitong kalumang motorsiklo? Aba, para minsanan na lang, bumili ka na lang ng bago. Ayan po, napakalinaw at napakahaba na po ang ating paliwanag. Kaya alam nyo na kung ano po ang purpose ng maglalabo na naman sa ating paliwanag na ito. Hintayin lamang po natin kung ano pong gustong diskarte ng may-ari nito na gagawin po natin. Sa susunod na video na natin ipakita ito na paandarin na wala na pong usok. Dahil wala pa po yung may-ari nito, hindi naman po niya sinabi na bahala ka na kung anong pinakamagandang diskarte, yon ang i-apply mo. Kaya kinakailangan po bago natin diskartehan ito ay ipapaliwanag po natin kung ano pong diskarte ang ating gagawin dahil marami pong diskarte sa pag-aayos ng ganito. Dahil ang malinaw lang na usapan namin ng may-ari nito, tignan mo kung ano ang pwedeng mapalitan dyan. Yun lang muna. Huwag tayong mag-automatic ano dahil marami pong nag-aaway na customer sa mekaniko dahil nag-automatic yung mekaniko. Pinalitan yung hindi pa sira, pinalitan lahat ng mga pyesa ng mga original. Nako, magugulat na lamang po yung customer kapag tignan na yung bayarin. Nako, napakalaki na.